Mga ka-59, dito po tayo ngayon sa fishpond ng tiyahin ng asawa ko mga ka-59 at pupunta po tayo at saka yung mga hayop na alaga ng tiyuhin niya po. Sumusunod po sa akin mga ka-59. Yung po. Yan po ay humihingi na po yan ng pagkain mga ka-59. Kaya hanggang dito sila sa ako, pero doon na po sa kinitnina sa dulo. Ayan po mga ka-59, no? Hapon na po, pero mas masakit pa po yung init. Ito po yung area po mga ka-59. Yan po. Ayan po mga ka-59. Ito yung tinatawag ng barangay Sangkal mga ka-59. Ito po yung tinatawag nilang tabak mga ka-59. At low tide na po mga ka-59. At nandun po kanina hindi ko po nakuha ng video yung paano kumuha ng talaba, yung mga shellfish po mga ka-59. Kaya dito po ngayon, ipakita ko sa inyo yung mga huli nila, mga po, alimango, at saka tilapia po mga ka-59. Yan po. Punta na po tayo doon mga ka-59. Init. Dadala po siya ng isda po mga ka-59. Yan po yung tiyahin yung asawa ko yung mga ka-59. Tinatawag nilang pamerta po mga ka-59. Yan po, ang liliit pa po ng mga tilapia mga ka-59, no? Saka tilapia po, meron sila dito unang huli ko mga ka-59. Ito sa balde, medyo maliit-liit pa po mga ka-59. At ito mas maliit na rin po. Itong ginagawang sinasabi na Jaco mga ka-59. Pinapakain po yan sa alimango.
Yan po. Tsaka ito po, dito po lumalabas yung mga isda. Tsaka ito yung lambat na ginagamit mga ka-59. Ayan po. Mga ka-59, yung ilog na ito 59 no, ng Barangay Sangkal. Yan. Sobrang ganda po yan dito. Sobrang lawak po ng fish pond po dito ng tiyahin ng asawa ko po mga ka-59. Ito po yung kanina po yung pinakita ko po sa una kong vlog po. Yung sinasabi na panggal. Ito po yan ka-59. Yan. Ginagamit rin po to loob at labas po. Kahit doon po sa labas ng sapa, pwede rin ito gamitin mga ka-59. Yan po mga ka-59. Mahirap rin to gawin mga ka-59. At yung gumagawa lang nito, yung marunong. Init po ngayon dito mga ka-59. Po, ang liliit talaga sa mga tilapia mga ka-59. Sobrang liit talaga. Yan po, sayang po yan, pero okay na rin yan kasi ginagawa rin ng pagkain ng alimango po mga ka-59. Ito po yung tinatawag nilang talangka mga ka-59. Ayan po. Ang ganda ng sipit. Yan po mga 59 na tinatawag ng ano, talangka. Pero yung tawag dito sa Capiz ay kalampay. Yan po ang tawag dito mga 59 sa amin. Pero pag sa mga Tagalog po ay talangka po to yung tawag. Yun nila mga ka-59. Yan po. Sobrang lawak talaga dito ng ano, span ng tiyahin ng asawa ko mga ka-59. Ito po ay umaabot ng 2 hectares mga ka-59 yung lawak ng fish pond po. Ito yung alimango po, yun po. Inuukay po yan nila sa ano, sa butas kasi yung alimango nasa loob yan ng butas po mga ka-59. Kaya may mga dala-dala silang stick po mga ka-59, pang ano po yan. Tinitignan nila yung butas kung merong kakagat o wala mga ka-59.
Po, yung tawag namin pasayan, yan po. Sabi nila, ito po daw yung sugpo. Pero yung sugpo ay malalaki po mga ka-59. Ang problema po, wala pong sugpo dito kasi hinarvest na po yung una. Hinintay po muna natin yung ano, kung may huli silang alimango para makita niyo po mga ka-59. At hintay-hintay lang po tayo muna. Kahit saglit lang po kasi nandoon pa po sila sa dulo. At hindi naman po basta-basta kumuha lang po ng alimango kasi nasa loob po yan ng butas eh. Kaya dito muna tayo para sa taas. At nanonood po tayo kung ano pong kuha nila mga ka-59. Yan po. Kaya po, may nahuli na po sila. Yan po. Hawak po ng isa mga ka-59. No? Po, yung isa ginagapos pa po mga ka-59. Yan na po. Yan po yung bangka dito. Yung iba nakikita nyo po may katig. Pero yan ay wala. Yan po ay tinatawag namin ditong fiber na bangka po mga ka-59. At wala po tong katig mga ka-59. No? Kasi wala naman po dito mas malakas na alon. Hindi katulad doon sa mga dagat talaga na ano, ay ito ay parang sapa lang po mga ka-59. Dito po yung area na nilalagyan po nilang tinatawag na taba mga 59 yan po. At titignan po yun nila kung may laman o wala. Ayan po. Po, ginagapos po yan. Kaso maliit lang yan po. Yan yung si Boy Negro. <laughs> Yan po si Boy Negro mga ka-59. Yan po. Yan pa po, may isa pa po. Hinuli na po talaga mga ka-59. At yun yung isa po ay tinatawag po dito sa aming guom. Kinukuha po sa ilalim ng tubig. At yan po mga ka-59 yung nahuli niya na. Oh. Yan. Tinatali po mga ka-59. Kasi meron po iba, yung sa ibang tagahuli mayroong ibang kung paano magtali. Yan po mga ka-59. Yan po. Kasi po dyan po kinukuha nila po yung ibang alimango mga ka-59. Kasi po nasa ilalim po yan minsan ng tubig. Yan pa po. Kuha na po at saka tinatalian po mga 59. Yun.
Yan po yung bantay ng tiyahin ng asawa ko po dito sa area na po dito sa pispanan po nila. Yan po. Sobrang laki po ng alimango.
Vlogger na ano, oo, vlogger.
Na nimo?
Ay, pakita ko sa cellphone ako.
Ya, kita sa basi alam mo pa ni palo.
Yung isa hindi makita.
Buron.
Buron bay.
Hindi kilo kay Tony da vlogger yung nga.
Kakaragbo, gagawin pan.
Puta. Kampiyon ng vlogger ya. Ya ano sa
Yan po, inahuli na naman oh. Yan po.
pajama. Sa nga dandog sa
Tapakay sa pantiyakan.
day ko.
5'9 oh.
Pagsaka na pakaya ya ni pajama <laughs> los los ya.
Doon.
Los los ya ano no.
Ayan oh, naman po, nahuli naman po mga ka-59.
Guluwa panty ya.
Kakapanti lang.
Kaso maliit lang yun po.
Ado. Sabi ko, hindi ako ilaw.
Kaya po ngayon ka-59 ay kukunin po nilang tinatawag na lumpot mga ka-59.
Ay, di ay dila na nila na kunin.
Yan po sinasabi nilang lumpot.
Ay, diri yaw, diri pa yaw. Diri pa yaw.
Yung lambat mga ka-59.
Di lang ah. Kaya pinanaog ka na wala nila na panaog ya.
Ay, aras sige pala dapat. Ano labo-laba?
Ha?
Puno.
Mga kay man sa akong liwat.
Pasok naman siguro.
Uy, basi mano ka dira.
Kaya po hintayin po natin kung ano po yung kuha nila mga ka-59.
Ha?
Yung
Eh, di niya ang pamalang yan na ano gani mo.
kasi binababa pa po nila mga 59 yung ano.
Sa labas. Eh, kami man gani sa las kapon.
Mainit, tubig.
Minute. Mainit daw yung tubig mga ka-59. Tignan natin kung anong kuha po nila dito sa lambat mga ka-59. Hinatak pa po mga ka-59. No?
Puli na siguro ba ako?
Kaya tignan natin mga ka-59 pa kung ano yung kuha nila mga ka-59.
Vlogger. Kakamusmos.
Yan yung isa, yung ano lang po, yung isa ay malaki-laki lang po mga ka-59 yun po.
Kapusanay na.
At yan na po ka-59, yung lumpot na hinatak nila mga ka-59. No? Titignan natin kasi yung maliliit na isda yan po, yung sabi ng tilapia. Ayan po mga ka-59.
Yeah! Pasado sa kina ya.
Oh.
Para.
Ay, limango mo, hinay.
Oh.
Ay, kasag, kasag ni.
Eh,
Ano po, may alimasag pa po silang nahuli mga ka-59. Kaso yung pumasok ng mga tilapia, sobrang liit, maliit. Meron din iba malaki-laki po mga ka-59.
One.
Yan po, may nahuli na naman po isang alimango yun sa dulo po mga ka-59.
Buwan ba? Gat ni matuyo mo.
Yan po.
Tuyong hindi.
Yan.
Kaya nang nasa ba pa nang balde?
Hawak na hawak niya po ka-59. Kasi wala pong pangtali. Yan po, naangat lang po yung alimango. Yan.
Cancel karon. Music.
Buhay na buhay talaga yung ano, mga ka-59, mga ano ito, tilapia. Yan po. Yan po mga ka-59, hapon na po. At malapit na po patapos yung pag-harvest dito mga ka-59, no. Yan po. Kaya yung ito po yung sugpo na tinatawag namin dito mga ka-59, no. Ayan po mga ka-59. Ayan, tinatawag naming lukon mga ka-59, dito po yan sa Capiz. Yung tawag po dito ay lukon. Yan. Yan po yung namin dito, yung produkto ng President Roxas of Capiz mga ka-59. Kaya hapon na naman po tayo. At anong oras na po? At malayo pa po yung uuwian ko mga ka-59. Malayo-layo pa po yung lalakarin ko po. Nakadulo pa po mga ka-59. At hanggang dito na lang po yung pagbablog ko mga ka-59. At maraming salamat. Thank you for watching.